Lumalim ang hapon sa Barangay Maligaya at ang mapusyaw na dilaw ng nagbabadyang dapit hapon ay tumama sa makitid na eskinita na tila nagbubunyag ng bawat retak ng bakod, bawat kalachuchi na payapang pumapaspas sa hangin. Sa gilid daan, naglalakad si Carla, 35 taong gulang, mapagkumbabang may bahay, na ngayoy malimit mapansin ng kapitbahay na laging nakatuon ang tingin sa maliit na itim na telepono. Sa tuwing umuwi galing trabaho ang kanyang asawang si Danny, abala pa rin si Carla sa pagtatap sa screen. Minsan nakaupo sa sulok ng sala, minsan nakatayo sa may kalan habang nakapirme ang daliri sa keyboard ng Messenger app. Nagsimula ang hinala ng isang linggong tanungin siya ni Danny kung bakit kumakalahati ang load nila kada 3 araw. "May emergency ba sa probinsya?" Tanong ni Danny, ngunit isang malungkot na ngiti lang ang naisagot ni Carla. Sabay sabing, "Hindi, trabaho lang." Hindi na nangulit si Danny, subalit sa likod ng pintong sarado ay kumakalampag ang tanong, para kanino ba ang bawat patak ng load at gabing-gabing pagtititig sa screen? Napansin din ito ng kanilang 8 taong gulang na anak na si Noel. Madalas nawawala sa pansin ni Carla ang maliliit na tanong ng bata kung ano ang assignment sa math, kung pwede bang magpabili ng kartolina o kahit simpleng, "Ma, laro tayo."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Minsan, sa mismong mesa ng agahan, napatid si Noel sa pagtawag sa ina, sapagkat nakapako ang mata nito sa namumula-pulang notification bubble. Isang Miyerkules ng hapon, nagising si Noel sa kaluskos ng tsinelas. Lumabas siya at nasilayan ng ina na maingat na isinisilid sa bulsa ang telepono, waring may tagpong hindi dapat makita. Umupo si Noel sa pagitan ng tulog at gising at nabuo sa isip niyang sundan si Carla sa susunod na paglabas nito. Kinabukasan, pagkatapos ng klase, nagpaalam siyang makikipag-basketball sa kapitbahay. Ngunit ang totoo'y nag-shortcut siya sa talahib at nag-abang sa poste sa kanto. Eksaktong alas 5, lumabas si Carla sa bakuran. Nakabutones na pangbahay na bestidang kulay off-white, hawak ang teleponong kumikislap ang screen. Sa larawan, iyon ang mismong suot na nakikita natin ngayon, pati ang pisil sa cellphone na may bakas ng lungkot at pag-aalala. Ibinulsa niya ito paminsan-minsan, ngunit tuwing may vibrate, agad niya itong huhugutin, titingnan at magmamadaling mag-type.
Hindi namamalayan ni Carla na may paang multing sumusunod. Si Noel, nagtatago tuwing lilingon ng ina sa likod ng puno ng akasya o sa multong anyo ng kariton ng junk shop na nakaparada. Sa paglakad nila sa kahabaan ng 6th Street, lumitaw ang dalawang umusyoso. Si Mang Cardo, ang driver ng tricycle na lalong tumitirik ang tenga kapag may chismis, at si Aling Shoni, tagapagbalitang walang pinalalampas. "Ayun na naman si Carla," bulong ni Sonny. "May textmate daw, baka kalaguyo." Tugon ni Cardo, "Kaya pala hindi na lumalabas masyado yung asawa, pinagkakaitan niya ng pansin." Hindi sila nakontento. Dahan-dahan silang sumulod, pumapagitan sa matataas na bakod para di mahalata. Nag-iba ang timpla nang lumihis si Carla papasok sa kalyeng patungo sa lumang kulungan ng manok. Barangay wat na di na ginagamit malapit sa sementeryo. Tila niyang kumakatok sa gate ng lumang bodega, narinig ng lahat ang tunog ng bakal na pumalo sa kahoy. Ngunit walang sumagot. Dito na, unti-unting nagbibigat ang hangin. Sa likuran, lunukuban ng kaba si Noel. Bakit dinala siya ng ina sa tila mapanganib na tagong lugar? At sino kaya ang kausap niya roon? Para makalapit, ikinubli niya ang sarili sa puno ng santol, pinipigilan ang hikbi. Itutulak na sana muli ni Carla ang gate nang maalala niyang may CCTV pala sa loob. Agad niyang tinalasan ang pandinig ang kapitbahay na ihahatid niya ng balita, tuluyan siyang umalis. Tumawid sa kalye at huminto sa waiting shed kung saan nakadukwang ang tanod si Kuya Fred, naghihintay ng jeep pauwi. Lumapit siya rito at muling sumilip ang telepono. Nakita ni Noel ang kumislap na larawan, isang chat thread na may profile picture ng logo ng Barangay Lingap Program. Sumagi sa isip niya, hindi mukhang lalaki ang kausap ng mama. Sa wakas, dumating ang jeep na walang pasahero. Pagsindi ni Carla ng flashlight sa phone, napansin ni Noel na may bit-bit palang brown envelope na manipis, konting pulupot ng papel sa dulo. Umingos naman si Mang Cardo mula sa di kalayuan at nagsimulang mag-video sa cellphone niya upang may pruweba raw sa asawa ni Carla. Sino ba namang maniniwala kung walang ebidensya? Inakalang posibleng patunay sa kasalanan ang envelope. Sa loob ng jeep, hindi muna umandar ang sasakyan. Tila may hinihintay. Makaraang 5 minuto, may dumating na lula ng motorsiklo, nakasuot ng lumang uniporme ng pampublikong paaralan, kita ang pangalan nitong si Ma'am Pressy sa nameplate. Dito na tumakbo si Noel papunta sa pinto ng jeep, hinihingal, sabay sabing, "Mama!" Nagulat si Carla at natumba ang envelope, bumuhos sa sahig ang mga makukulay na librong pambata, lapis, krayola, ilang notebook at supot ng gatas pantimpla. Nasalubong ng walang kawing na hangin ang tunog ng pagkakalat. Nagsimulang silang maglapitan ng mga tao na kanina pa'y nakatanaw lamang.
Sa sumunod na iglap, bumaba si Carla at mabilis na pinulot ang mga gamit. Lumapit si Ma'am Pressy, yinakap ang envelope at ang mga nagkakalat. Napailing ito at sabay sabing, "Salamat talaga, Carla. Kung hindi sa'yo, wala kaming pantustos sa mga bata sa night class. Nadagdagan pa ang estudyanteng palaboy ngayon."
Tumigil ang mundo ni Noel. Night class? Mga palaboy? Napabuntong hininga si Carla at saka kumapit sa balikat ng anak. "Nak," aniya nang magtagpo ang kanilang mga mata. "Baka nagtataka ka kung bakit laging may phone si Mama at umuubos ng load. Nagsimula nung nakita ko yung mga batang naglalako ng sampagita hanggang alas 10 ng gabi. Yung iba hindi marunong magbasa. Sumali ako sa Barangay Lingap Digital Drive. Online kami mag-ooras, nagtuturo ng alpabeto, nagla-live para sa math drills. Kailangan ng load at kailangan din naming maglibot para maipamigay yung konting kagamitan." Hindi nakapagsalita si Noel. Bumalisbis lang ang pawis at luha sa kanyang pisngi. Sa gilid, humiyaw si Aling Sioni. "Akala namin iba na yung kinalolokohan mo." Labis na napahiya si Mang Cardo, tinago ang cellphone at sumisinghap sa hiya. Lumabas ang tanod na si Kuya Fred. Nilapitan ang mag-ina at inilahad ang isang plastik na supot ng mga inisyatibong donation. "Ito po yung mga nilikom namin sa opisina. Hindi uubra kung walang magdadala, kaya salamat po, Ma'am Carla." Unti-unting nag-ingay ang paligid. Hiyawan, palakpakan, paghingi ng tawad. Ang kwento palang pinagduduhaan nila ay kwento ng pagpupuyat at pagtuturo, di ng pagtaksil o sikreto. Dumating din si Danny, hingal sa pagtakbo. Arestado na sana niya sa isip ang kawalan ng pansin ng asawa, subalit nang makita niya ang sariling anak na suot pa ang maruming sapatos sa eskwela, hawak ang librong may marka ng pang pre-reading, at si Carla na tila bagong deklaradong bayani, siya man ay natunaw. Lumapit si Danny, yinakap ang asawa sabay bulong, "Pasensya na sa pagdududa, akala ko may iba." Umiling si Carla, pinahid ang luha at pawis sa noo ni Danny. "Habang tulog ka, ay kinukwento ko naman sa'yo, pero lagi kang pagod, di ko na naulit." Hinaltak niya ang kamay ng mister at ipinahawak ang telepono. Binuksan ito ni Danny, tumambad ang meta chat ng mga volunteer. Listahan ng mga batang target matulungan, schedule ng online tutorial, mga screenshot ng GCash receipts na pinangload ni Carla. Pakiramdam ni Danny ay biglang sumikip ang damit niya sa hiya. Tumili ang mga kapitbahay sa tuwa, di sa anumang chismis, kundi dahil may libreng reading corner palang iuumpisahan sa luma at bakanteng bodega na tinawag ng barangay na Kulungan ng Manok Learning Hub. Kanina, iyon ang pinuntahan ni Carla upang siguraduhin na maayos ang kandado bago dumating ang donasyon. Ang gate na dating kinatatakutan ay magiging pintuan naman para sa pagbabasa.
Tahimik na tinanaw ni Noel ang lahat. Ang ina na ilang araw niyang sinundan, pala-text, palatango sa telepono, ay hindi pala nagkukulang kundi nagdadagdag. Nagdadagdag ng liwanag sa mundong madilim para sa mga batang kapos. Lalong humigpit ang yakap niya sa baywang ni Carla at doon parang himala, nawala ang bigat sa dibdib niya. Sa paglubog ng araw, kumalat ang ginintuang sinag sa kisame ng langit at tumama sa kanilang mga mukha ang tila gantimpala ng tanglaw. Hindi man nagbago ang kulay ng bodega, hindi man kuminang ang eskinita gaya ng mga gusali sa bayan, nagbagong ayo naman ang pananaw ng mga tao. Sa maliliit na hakbang, naghila sila ng sako-sakong unan na uupuan ng mga batang magbabasa, nag-abot ng ekstrang lapis, lumukso mula inggit at pananisi tungo sa pagkakaisa. Si Noel na pinakaunang nakatunghay sa lihim, ngayon ang kauna-unahang nag-volunteer bilang junior tutor sa mga kapwa batang di pa marunong sumulat ng tamang pangalan. Sa dulo ng kalsadang iyon, may mangilang-ilang lihiwag na kumukurap, may hamog na kumakapit sa dahon ng aratiles, at may kumpas ng simuyot na nagduduyang sa mumunting pangarap ng mga bata. Hindi kailanmang nawala sa kamay ni Carla ang telepono sapagkat hawak din niya roon ang pag-asa ng komunidad. Pero sa gabing iyon, bago niya isara ang data at i-charge ang battery, bumulong si Danny habang pinagdikit ang kanilang mga noo. "Mula bukas, sasamahan ko ng mag-facilitate. Ako na ang bahala sa projector. Si Noel na sa pagka-copy ng modules." <sighs> Humighik ang bata, humawak sa kamay ng ina at nakaramdam pinakaunang pagkakataon ng galak na bunga ng pag-uunawa, di ng chismis. Sa ganyang paraan, natapos ang araw na sinundan ni Noel ang mama niyang tila laging sa phone, hindi upang takasan ang pamilya, kundi upang yakapin ang mas malawak na pamilya ng komunidad. At ang mga nahuli, mga mata ng chismis na kanina'y nakasilip sa dingding, ay namangha, napahiya, natuto. Hindi lahat ng tahimik ay may lihim na kasalanan. May tahimik ding humahabi ng mas malawak na kabutihan, isang mensaheng mas malakas kaysa sa puwersa ng anumang pagdududa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!